Ay, di, mamatay yung kandila ba? Kung di ka naman sing... Ayan. Hindi ka ba naman din na singaling-aling? Ayan. So, hello, my dear Aries. Ayan, ah. Hirap mag-set up ng ano ha, table ha, para makita nyo lang ako ha. Ayan. So, dapat kasi dalawang camera, isa sa taas at saka isa sa baba. Ang problema, cannot be. Borrow one to make it eight. So, kailangan mag-improve. Actually, meron tayong malaking salamin dito sa harapan noon. Pero, um, I decided not to use that. Kasi pag gumagamit ka ng, ng salamin sa, sa ganitong klase ng reading, uh, sa table, okay, na may ganito, required ka na basagin yung salamin. Okay, required ka na basagin yung salamin if just in case mayroong, uh, kasi yung, yung tingin is diretso sa salamin eh. So, ibig sabihin yung evil eyes diretso sa salamin, hindi diretso sa'yo. Gets mo yung ibig ko sabihin? So, pag nakareceive yung salamin ng, ng evil eye, i-cleanse mo lang siya, okay, using vinegar. Pero pag hindi pa rin natanggal yung evil eye, kailangan mo nang basagin yung salamin. And malaki yung salamin na yon, sayang. So, I decided to buy a small mirror para kung sakali makareceive ng evil eye, eh, madali lang basagin at hindi nakakapanghinayang, di ba? Di ba? Kumpara yung ano, yung malaking salamin na, ay naku, sayang talaga. Okay? Matagal ko na itong ginagawa para makita nyo lang ako. Okay, anyway, ang dami ko sinasabi. <laughs> Ang dami mo sinasabi. Teka lang, may muta yata ako. Parang may nakikita ako na ano. <laughs> Ayan. So, hello, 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 my dear. This is going to be your first fifteen days of September. Ayan. I hope nagkakarinigan tayo kasi hindi ako nagsara. And, um, umuulan sa labas. Ayan. So, let's go tayo, my dear Aries. Tingnan natin. Kuha tayo ng eight cards. Okay, dito ka muna. Ayan. Medyo disappointed nga ako kasi hindi nasakop yung buong table. Gusto ko nakikita yung buong table kaso hanggang dyan lang yung kanyang kaya. Okay, let's go na tayo, my dear Aries. Ang dami ko sinabi ngayon, inabot ako ng two minutes kachichika ng kachichika. The Page of Cups, okay? So, my dear, energy ng emotion, okay? So, ang pinaka-highlight natin kasi first card natin to is nasa iyong emotion, okay? So, control, pag-aralan ang iyong ka-emosyon, ang iyong emosyon, okay? Tingnan natin. Clarify ko na kaagad to. Pag-clarify yan, the Justice card, okay? So, merong mga bagay, my dear, na mangyayari ngayong uh, first fifteen days of September na parang hindi okay or not good. Pero, hindi, hindi ka dapat, um, Paano ko sasabihin to? Hindi ka dapat mabahala, okay? Parang ganun. Or don't let that situation affected you, okay? Don't let that situation affected you or um, con- control you, ayan, nagbibinata, ayan. Control you or manipulate you, my dear, ayan. Uh, pwede din, my dear, sa mga araw na ito na um, maramdaman mo, my dear, na parang may mga bagay na hindi umaayon according to your plan, okay? So, on the perfect time, on the perfect timing, mangyayari din yung mga bagay na gusto mong mangyari, okay? Pero if just in case meron mga tao na parang they offended you or parang tinira ka nila emotionally, don't worry, what goes around comes around, ganon. Don't waste too much time na parang i-ano, my dear, yung sarili mo. Don't waste too much time, ha? Don't waste too much time na parang magkimkim ng sama ng loob, galit, at kung ano-ano, at kung ano-ano pa man, my dear, dyan sa iyong puso. Hayaan mo, my dear, kasi kung ano yung binato mo sa mundo, eh yun din ang babalik sa'yo. Okay? So, let's go tayo. Sa control mo lang yung emosyon mo, my dear. And I can feel na parang meron mga bagay na hindi mo gusto na mangyayari, my dear, sa first fifteen days of September. Uh, sa usapin man yan ng emosyon or may kinalaman, my dear, sa iyong mga manifestation or kung meron kang gustong mangyari, my dear, parang it's really, really hard, my dear, na i-execute yung bagay na yan. Okay, we have here the energy of the devil. I told you, nandito siya. At ito ang gawain niya, my dear. Ang gawain niya ay manira ng buhay ng may buhay, ganon. Meron talagang something sa mata ko. Wait lang, ha. Yan ang trabaho ni Devil. Yan talaga siya. Mga asar, i-disappoint ka. Pero hayaan mo lang siya. Huwag mong papatulan. Tingnan natin. Ano to? Ah, pilik mata. Ang hahaba kasi ng pilik mata ko, dear. Yung mga pilik mata ko, minsan pumapasok sa loob ng aking mata. Pilik mata. Ang aking pilik mata ay pumasok sa aking mata. Ayan. So, yan ang kagustuhan ko, my dear, pag merong mirror. Kasi pwede ako mag-pause, pwede ako mag-stop, nang hindi kayo nag-iisip, bakit siya huminto? Bakit siya nag-post? No? Nag-post ako kasi may something sa mata ko kanina pa. Okay, so nandito na, my dear, si Devil. Devil, Devil, Devil. Tingnan natin kung ano meron kay Devil. We have here the Hermit. Okay. So, I can feel na bumubulong-bulong to, my dear, sa'yo. Energy ng pagsisisi, okay? So, posible maramdaman mo na, alam mo yung parang regret na sana dito, sana ginawa ko na noon, sana ganito, sana ganyan. And, i-isolate ka talaga ni Devil. I-isolate ka talaga niya, my dear, para hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw, hindi ka maging productive, okay? Lahat gagawin niya, my dear. Lahat ay gagawin para hindi ka lang makakilos. So, sabi ko nga sa'yo kanina pa lang, my dear Aries, okay?
Don't be affected. Huwag ka magpa-apekto dito, my dear, kasi sa tamang panahon, if you have any manifestation, my dear, tas pakiramdam mo first fifteen days of September, parang napaka-impossible, okay? Sobrang impossible nung gusto mo mangyari. Huwag ka mag-alala, as long as you believe on it, talagang maniwala ka lang, kumapit ka lang doon sa gusto mo mangyari. Mangyayari at mangyayari yan, my dear, sa tamang panahon, okay? Parang ang laki yata ng butas ng ilong ko dito. <laughs> Ang dami ko napapansin. Okay? Mangyayari yan, my dear, sa tamang panahon, my dear, okay? Mangyayari yan sa tamang panahon. And once again, if meron mga tao, my dear, na ginawang ka ng hindi maganda, please, my dear, do not waste your time, my dear, sa kanila. Okay? And huwag ka rin manghinayang na, sayang yung friendship namin, sayang yung relationship namin. Siya, kung, kung ikaw nanghihinayang ka, sana siya nanghihinayang din, di ba? Sana bago niya gawin yung mga bagay na yun, inisip niya muna, di ba? Kasi ikaw nanghihinayang ka. Ikaw, you feel sorry, my dear, di ba? Doon sa ano, uh, bakit niya kaya nagawa sa akin to? Bakit kaya ganyan? Nagawa niya sa iyo yun, nagawa niya sa iyo yun, my dear, kasi hindi niya binavalue kung ano yung meron kayo. Okay? So, huwag mo sayangin yung oras mo dyan. We have here the Five of Pentacles. Ayan, may problema sa usapin ng financial, my dear. And what is going on with you? Okay? Uh, problema to sa usapin ng financial, okay? Or parang you feel, my dear, na parang hindi sapat yung mga bagay-bagay, parang kulang, okay? You feel also na parang you need help sa mga oras na ito. Paki-clarify ito sa energy of the Chariot. My dear, sa mga bagay na gusto mong mangyari ito, my dear, kulang. Parang meron kang gustong mangyari, parang meron kang gustong bilhin, parang meron kang gustong kainin, pero hindi pa pwede. Okay? Hindi pa pwede, my dear. Hindi pa pwede, hindi mo siya magawa-gawa. For example, gusto ko magkaroon ng bahay, gusto ko mag-travel, gusto ko kainin to. Parang ang hirap niya, my dear, kasi kulang yung money. Parang meron, meron nangyayari na something sa usapin ng financial. Eh, masyadong ina-highlight ni Devil sa'yo yon. Aries, wala kang pera. Aries, di mo na matutupad yan. Aries, magsisi ka kasi noon ang dami-dami mong pera, ginastos mo sa ganito. Aries, magsisi ka kasi ibinigay mo kay ganyan. Dapat ginas... Masyadong nang i-highlight yun, my dear. And the more you na-highlight sa life mo, my dear Aries, the more ka na parang lalo ka madadown, okay? Lalo ka madadown, my dear. Madadown ka talaga, as in like madadown na madadown ka talaga, my dear. So, wag mong gawin yan, okay? Don't do that, my dear. Don't do that, okay? We have here the Three of Cups, okay? Uy! And the Hierophant, okay? Spiritual, ano ba to? Kailangan ko itong i-clarify kung kasi relationship to eh. Uh, spiritual awakening. Okay, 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 okay. Naget ko na. Spiritual awakening, my dear, sa mga nakakasama mo, okay, mga nakakasalamuha mo, nakakausap mo. Bakit hindi stable yung lightings ko? Kanina pa nag-aano-ano. Saglit lang. Teka lang ha.
Hindi stable yung lightings ko. Ayan. Okay. So, okay. So, yun, my dear, sa mga nakakasala, nakakasama mo, sa mga nakakasalamuha mo, my dear, ayan. Okay. Kasi, sometimes so sa relationship din to, my dear. It, ito din is a clear indication, my dear, ng, ng relationship. Kaso, bigla ako naramdaman, my dear, this is just only spirit, spiritual awakening. May mga nakakasama tayo talaga tayo, my dear, sa buhay natin na kasama lang natin sila, my dear, sa saya. Pero sa hirap, wala na. No? Sa, sa, sa happiness lang talaga natin sila nakakasama. Pero pagdating sa, sa kalungkutan or sa mga problema, ayan. And at the same time, may mga nakakasama din tayo, my dear, na more on benefits lang. Okay, kung ano lang yung mapapakinabangan sa atin. Pag nakuha na nila kung ano yung napa-, gusto nila mapakinabangan sa atin, and then wala na. Ganun lang yon. Walang give and take. In short, tumanok na ito. Yan ang problema ko pag hindi ako nagsasara, my dear. Kasi narinig, narinig mo talaga yung mga chicken, yung mga chismosang kapitbahay, yung mga ganyan. Pag nagsara naman ako, sakripisyo naman ako sa inga, ay sa init. Okay? So, we have here the King of Cups, okay? So, my dear, just control your emotion. Kanina pa ako, my dear, sa emotion, my dear. Um, isa-isahin natin. Kung meron ka mga bagay, my dear, na ini-expect, kung meron ka mga bagay na hinihintay sa mga oras na ito, sa tamang panahon, my dear, darating din yan. Kung meron ka, my dear, mga binigay sa tao at hindi nila na-appreciate, it's okay. At least, my dear, nakatulong ka. At least, di ba, um, di ba, nagbigay ka, nag-share ka, hayaan mo na, may, naging part ka ng buhay nila, hayaan mo na kung di nila na-appreciate yon. Kung meron man mga tao, my dear, na iiwanan ka or gagawan ka ng hindi maganda, my dear, it's okay. It is a wake-up call sa'yo, my dear, na hindi sila ang mga tao na kasama mo sa journey mo na ito and makakasama mo, makakasama mo sila temporary lang, okay? Meron silang, expa-, para silang nakakontrata lang, six months contract lang, and tapos na yung kontrata nila, my dear. Uh, if just in case naman, my dear, ayan, meron kang problema sa usapin ng, ng financial over here, um, tapos meron ka mga bagay na gusto mo mangyari, yun nga, paulit-ulit na lang ako, huwag mong madaliin, okay? Don't, don't rush it, don't, don't, don't rush it, okay? So, my dear Aries, ito ang reading mo para sa yung first fifteen days of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, ayan, don't forget to subscribe, i-click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads, and free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, nandito sa Salamin, ayan, <laughs> also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Mwah!